Guys, nandito tayo ngayon sa ano, Move It, sa may hub sa Marikina kasi magpapa-reactivate tayo. Um, tignan natin guys kung ano yung gagawin sa atin. Para sa mga na-reactivate, punta lang daw dito. So tara, tanong natin dito. Ayan guys, punta daw tayo dito sa may rider support. Ayun, rider support. Dito daw punta. Let's go. Guys, bali, nagpunta ako ng driver support. Um, kailangan may dala na kayong N B I guys. Um, hindi pwedeng resibo, kailangan N B I talaga pag magpapa-reactivate kayo. So yun lang. Um, pero kumuha na rin ako ng N B I guys, sa July ten po makukuha. Para sigurado na rin kasi talaga. So yun lang guys. Um, pag nagpunta kayo dito, kailangan kompleto na yung requirements nyo.
Name no? Helmet. Helmet dun sir sa dulo.
Para kompleto na yung requirements nyo para hindi sayang yung araw. So pag na-reactivate kayo, um, hanapan lang kayo ng N B I tapos mapaprocess na kagad. So yun lang, tapos na. Um, sana makatulong tong video na to guys para sa mga na-reactivate. So ingat sa biyahe guys.